Yung mga kasari, ayan, mag-ayos na naman ako ng aking magulong tindahan mga kasari. Ayan, tingnan nyo naman yung mga putulan na mga daw ni Magic Sarap.
Pinagputol
Ayan, pinaghalo-halo na nga ng anak ko at saka asawa ko, pati ako mga kasari.
mga
Pinagpatong-patong na nila, halo-halo na nila dito sa shampoo at saka itong mga kape mga kasari.
nila dito mga
Halos nakatambak na kasi itong mga kasari, yung mga pinagpuputol-putol, kaya oras na para linisin at ayusin itong nakakalat dito sa aking tindahan mga kasari.
sari mga
Habang nag-aayos nga ako mga kasari, kwentuhan ko kayo kung paano palaguin ang ating munting sari-sari store mga kasari.
tips
Nga mayroon kasi sa akin mga kasari na kapwa ko rin kasari-sari store na nagtanong nga sa akin, humingi nga ng tips kung paano daw mapalago yung kanyang tindahan, dahil nga daw kanyang tindahan at doon daw kinukuha yung kanilang pangangailangan sa loob ng bahay at sahod naman ng kanyang asawa ay hindi naman sapat.
sari chat kin kanya tang mga yung
Ilang bisis na nga daw siya sumubok mga kasari ay talaga nalulugi at nalulugi daw talaga.
nang
Kaya ito yung tips ko sa iyo mga kasari ko para hindi malugi ang tindahan mga kasari, ito ang gagawin nyo. Dapat kapag namuhunan kayo ng 30,000, yun lang talaga, paikot-ikutin lang talaga yung binta at saka hindi talaga kinukuhaan na kung ano-anong pangangailangan sa loob ng bahay mga kasari.
sa kung
Kinakailangan na wag kang kumuha dito sa tindahan, wag kang kumuha mga kasari dahil kahit papaano yung tubo niya ay yun ay pamimili.
no
Kaya magugulat ka na lang yung tindahan mo ay dumadami at yun ay makikita mo na lumalago na ang iyong tindahan.
mo na at
At kung dito ka naman umaasa sa tindahan mga kasari, dito mo kinukuha yung mga lahat ng pangangailangan mo mga kasari, ay talagang hindi talaga tatagal ang iyong tindahan, malulugi at malulugi talaga yung iyong mga tindahan mga kasari, dahil binta ka na sa isang araw ng 2,000, ang tubo mo lang doon ay halagang 200, tapos yung kinuha mo sa tindahan sa loob ng bahay ay kumuha ka ng 300.
hindi iyong nga nyo
O ayan mga kasari, syempre kuha na nga yung tubo ay nabawasan pa rin ang iyong puhunan mga kasari, at araw-araw mo yung gagawin ay talagang mauubos at maubos yung iyong puhunan mga kasari.
pre
Kaya maaari na wag talaga bawasan ang iyong puhunan dito sa tindahan at iyon ang paikot-ikot mo lang sa iyong tindahan mga kasari.
ba
Kahit papaano ay magugulat ka na lang yung mga binta mo ay pinamili mo at pinamili mo.
mo
Araw-araw mo yan gagawin ay magugulat ka na lang na puno na pala yung iyong tindahan mga kasari. At yun lang talaga ang kailangan kung maaari lang mga kasari na wag na wag talagang babawasan dahil maliit na tubo mga kasari ay talagang malaki ang makukuha mo sa expenses sa iyong loob ng bahay ay hindi talaga tatagal pag ganito ang ginagawa mo araw-araw mga kasari.
kay nga sa pag
Lalago sa negosyo mga kasari, nakadepende kasi sa atin yan kung paano natin palalaguin.
tin
Kaya kailangan diskarte talaga ang ating gagawin dyan mga kasari kahit papaano para tumagal ang ating tindahan mga kasari.
para
Kung wala man tayong ibang pagkukuhaan mga Kasari, at dito natin inaasa sa ating tindahan.
kung
Huwag kayong umasa na lalago ang ating mga tindahan mga kasari dahil nga hindi malayan ay mauubos at mauubos ang laman ng iyong tindahan sa kakukuha ng budget doon sa loob ng bahay mga kasari.
La mo yung ba
Kaya wala naman na ipapasok sa ating tindahan ay puro lang tayo palabas ng palabas, kaya walang mangyayari talaga sa ating tindahan mga kasari.
kaya
Malulugi at malulugi talaga ating mga tindahan mga kasari.
yung
Kaya gawin natin talaga, kailangan natin dumiskarte pagdating sa tindahan mga kasari na hanggat talaga hindi natin kuhaan ng ating mga pangangailangan sa loob ng ating bahay.
tin
At kung kukuha naman tayo ay nakadepende po yun sa ating sa araw-araw at huwag tayong magpas doon sa ating limitasyon.
ting
Bigyan natin ng limitasyon kung kinakailangan sa ating mga tindahan mga kasari para kahit papaano maiwasan natin ang pagkalugi ng ating munting sari-sari store, di ba mga kasari?
ngan gi
Kung ikaw ay may sari-sari store, kailangan mo ng sipag, tiyaga at limitasyon mga kasari. At yun lang mga kasari, hanggang sa aking next vlog.
ari.
Maraming salamat.